CJ po. Papuntang Angeles po.
Ha?
Papuntang Angeles.
Ah.
Okay.
Ha?
Bye-bye o dito tayo? Saan niyo mas gusto?
Di ko alam eh, saan ba yun? Parang
Kasi pagka-asip mo bye-bye.
Bayan, traffic, alam ko eh.
Ah, sige, magkano tayo.
Dito yata mas mabilis.
Ang hirap pa natin.
Ay, hindi. Ano, traffic pala dito, oh.
Hindi, alam ko traffic dito. Gawa ng munisipyo.
Dito na lang. Oo, bye-bye na lang.
Bye-bye tayo, boss. Kasi loob yun, di ba?
Oo, oo.
Loob yun, Angeles.
Traffic pala dito.
Oo. Save yung munisipyo. Sorry. Sorry po. So guys, nakapag-drop na tayo ng first booking natin dito sa Angeles Resort sa may Poblacion Muntinlupa. Galing siya ng sa Alabang sa may Security Bank. Sakto eh, kaka-out ko lang ng trabaho. So nag-aabang din ako kanina pero wala akong pumapasok. May pumasok kanina, ito lang. So abang tayo guys ng ano, ng second booking natin dito sa Poblacion. Kasi inyo na ha. Pasensya na kayo ha. Tuwan-tuwa yung mga bata oh. Pasensya na kayo dyan ha. Oh, mabangga kayo sa sasakyan. Yung motor. Mamaya na tumawid pag wala ng motor. Hop, may sasakyan ba? Kawawa yung mga bata. Eh, hindi, bigyan. Hindi, hindi, halika. Bigyan ko na lang ito, kahit yung panggas ko na lang. Tapos saka na lang ako mag-diskarte mamaya. Eh, tatago mo to ha. Tatago mo to ha. Hati kayo ng kapatid mo ha. Ha? Sige, sa'yo na yun. Oo, sige. Oo, sige. Nakakaawa kasi. Tatawid ka ba? Tatawid ka? Dito ka, dito. Dito ka. Baka madali ka na ng sasakyan eh. Dito ka, dito ka. Madali ka. Dito, dito. Dito ka na pumunta oh. Sige, sige.
Pamasko daw. Kawawa naman yung mga bata eh. Ultimong damit, luma rin. Ayan sila oh. Nakakatuwa. Parang kaidaran lang ng ano ko. So guys, wala pa rin tayong booking. Wala tayong booking, wala na nang pumasok, pero okay lang to. Yung mga bata. Bye-bye. Hati kayo ng kapatid mo ha. Ah, sige. Ingat kayo dyan. Balik kayo ng pagkain nyo. Okay. Ah, sige, sige. Ingat kayo. Okay, ito. Umuwi na kayo. Gabi na. Okay. Hanap tayo ng booking guys. Walang booking dito. Pabalik-balik ako. Nakakataba ng puso kapag nagkakapagbigay tayo kahit sa maliit na halaga. Lalo yung mga batang gano'n. Kasi yung kita ko 100 kanina, yung binayad sa akin ng pasahero ko. Iisip ko kanina kung ipapanggas ko. Eh pagtingin ko may gas pa naman ako. Sige, ibigay ko lang sa mga bata. Makikita pa naman ako ngayon eh. Tsaka part time ko lang naman to. May meron pa akong pocket money. Kumbaga may laman pa yung ano ko, yung wallet ko sa Move It. Pwede ko pa naman withdraw yun. So ayun guys, abang tayo ulit ng booking. Sana meron na. Na video eh. Kasi in-off ko na yung video ko kanina. In-off ko yung camera nung, in-off ko na yung camera ko. Sabi sa akin ng mga bata, kuya nandiyan ka pa. Kasi nag-aabang pa ako ng booking kasi wala eh. Kasi umuwi na ako ngayon, wala pa rin booking. Okay lang. So, may next time pa naman.